Banat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Nakatutok pa rin po kayo sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po 104.7 IFM Dagupan.
IFM News.
Pabati muna po natin po ang ating pong guest. Panauhin po natin ngayong umaga si Ma'am Liberty De Luna, ang presidente po ng ACTO Nationwide. Magandang umaga po, Ma'am Liberty. Pagbati po ninyo sa lahat ng ating tagapakinig at taga-subaybay.
Luzon, Visayas, Mindanao po. Magandang umaga po sa inyong lahat at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood po sa inyo sa umagang ito.
Opo.
Mr. Idol Mark.
Thank you po. Ma'am Liberty, mapunta na po tayo dito po. Unang-una, meron po bang sumama sa Magnificent Seven, particularly sa ACTO po, sa Unity Walk na ginawa po na noong nakaraang mga araw po?
Opo, Luzon, Visayas, Mindanao po, nakasama po. Kasi ano yan eh, kanya-kanya po, by regional po yan, sabay-sabay po yung Unity Walk yung araw na yun.
Ano po ang inyong pakiramdam na nakarating daw umano sa ating pong Pangulo ang inyo pong hinaing at kinatigan ito pong modernization po na sabi niya hindi dapat sabihin na hindi ito pinag-isipan kasi 7 beses na daw ito na sinuspinde?
Sa akin po, eh, sa akin pananaw, sa ACTO, eh, Maraming salamat po sa ating Pangulo at ito po ay napakinggan niya.
Opo.
At ganoon din po, at kami ay nasa 83 na pala, 83% nationwide. Kaya dapat naman po talagang unfair naman po talaga yung ginawa nila Senator Chiz Escudero na kumbaga bias na bias, kitang-kita eh. Ganun talaga po yun eh. Di ba? Eh, dapat tinanong niya muna kami mga national president. Kasama kami dun eh. Siyempre, dapat tinatanong niya, hindi naman kami tinawag sa ano eh. That was time, hindi ako nakasama dahil ang lakas ng ulan, Sir Idol Mark. Yung mga taga Magnificent, yung mga grupo namin nandun, hindi ko tinawag eh. Talagang pag-upong pag-upo niya, yun na talaga sinabi niya. Although hindi man perfecto yung ating yung isang proyekto, medyo siyempre sinasabi nila talagang medyo may butas din.
Aha.
Eh pwede namang ayusin eh na walang suspinde. Kagaya ng ginagawa ng Kongreso natin. Hindi kami sinususpinde. Pero tuloy-tuloy yung kanilang investigasyon, kung sino yung totoo, kung sino yung nagsasabi ng totoo at nagsisinungaling. Tama nga po, Sir Idol Mark. 7 beses na po to. Yung huling-huli, si Ang nag-extend po ang ating Presidente Marcos nung last April 30.
Opo.
Eh, yung pang-anim pong ano, extension po kay Ka Efren de Luna po, unang-una nag-extend. And then namatay po ang Efren de Luna natin, ako po ang pumalit, nakapanglimang extend po ko. Ibig sabihin, kaya po kami nag-extend, humihingi po ako na extension dahil napakarami pa pong hindi nakapag-consolidate. Yun po yung ibig sabihin ng extension namin.
Opo.
Kaya nagpalit po ang hingi ko na extension dahil nga ang dami-dami pa pong hindi nakapag-consolidate sa ACTO that was time.
Mhm. Pero ngayon po sa may ACTO po, nasa 100% po ba na consolidated na po tayo?
Nasa 90%. Kaya nga, nalulungkot po ako na mga gano'n, nasa 85 or 90%.
90%.
Nalulungkot po ako dahil ang dami pong naniwala dun kay Manobela. Buti nga yung bandang huli, bumalik sa akin. Kasi nakuha niya yung ano eh, nasa 30% nakuha niya eh. Dahil panay ang alam mo na, <laughs> ano mga pinagsasabi. Eh, syempre ako naman, nirespeto ko yung kanyang ginagawa at kami naman eh hindi naman nakikialam sa kanila. Eh syempre yung mga tao kung iba naniwala sa kanya, pero bandang huli bumalik sa akin. Nag-consolidate ng maayos po.
Opo.
Yun po yung nangyari.
Ito pong nangyari po na ito na meron na pong pronouncement ang ating pong Pangulo kasi tinabla nga po niya ito pong resolusyon na ipinasa po ng Senado na tawag ito, calling of suspension po nitong implementation po nitong PUV modernization. Pero may pahayag po nitong nakaraang araw itong si Senate President Chiz Escudero na sinasabi niya simple lang naman daw yung kanilang hinihiling. Ayusin daw muna ng DOTR bago lubusan daw na tuluyang ipagbawal ang lahat ng mga hindi consolidated or hindi po nakapag-modernize. Nasang porsyento na po ba yung pong kabuuan po ng transportasyon po natin ngayon? Nasa 83, yung 83% na binabanggit niyo po ba, ito po ba yung pangkalahatan po na consolidated po?
Nationwide po yan. Opo, Opo, Luzon, Visayas, Mindanao, nakita naman po natin, ang dami nagpahayag ng Unity Walk that was time. Luzon, Visayas, yung Bacolod nga mismo, ang dami na rin po tao, ang dami na rin po nilang ano, modernized eh. Yung Bacolod natin, yung Cebu, ang dami nga po, at hindi naman no pwedeng isuspend. Sinasabi niya, isususpindi na. Hindi naman sinasabi na tumigil kami. Eh, siyempre, ibang-ibang usapan po yung sinasabi niya suspindi eh. Wala na nga kaming no suspension, No extension. Eh, hindi na pwedeng ano eh, hindi na pwedeng mag-extend kami, mag-extend na, Idol Mark. Ang mangyayari po kasi dito, matitigil na naman at matitenga na naman yung mga nakapag-consolidate na. Siyempre, ano ba naman yung mararamdaman namin? Pwede naman natin ayusin yung mga problema eh. Kagaya ng ginagawa ng Kongreso, inaayos nila, may gusot man, hindi naman na sila Secretary Jaime Bautista ang may problema eh. Yung mga MC na unti-unti po inaayos ni Secretary Jaime Bautista, nila Chairman Guadiz at ng Undersecretary natin ng DOTR. Ay, 3 taon pa lang naman sila nakaupo eh. Kumbaga, inaayos binupo, yung mga lahat ng problema na nakikita namin na doon sa MC na nagpapahirap po sa ating mga transportasyon, inaayos po namin. Ako nga po yung makulit eh. Makulit po talaga yung Magnificent Seven. Oh, eto po, Secretary, ayusin niyo naman to dahil eto magkakaproblema na naman tayo. Kawawa naman yung ganito. Kasi may mga MC po na nailabas na sa administrasyon na nagpapahirap po ng konti sa ating mga ano, sa ating mga transport, sa ating mga operators. Yun po, ate, unti-unti na pong naayos naman namin eh. Hindi naman kasi biglaan dahil may MC na to ng mga nakaraang administrasyon.
Okay.
Kapag ito, Sir Idol Mark, nakikita namin na ito nagpapahirap, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Pupunta po kami ng DOTR, nagmi-meeting po kami at ganoon din po kasama ang ating Chairman Guadiz. Minsan doon kami kay Chairman Guadiz kahit gabi na po, pinaakyat kami at eto, Chairman, medyo problema to, ganyan, ganyan, ganito, ganyan. Inaayos naman po.
Pero yung pong mga ano ito natanong din po natin kahapon po sa presidente rin po dito ng isang ano po no, sa isang transport group sa Pangasinan, yung pong mga pinunto ng mga senador po, for example, yung pong sinasabi natin na pagtataas ng ayuda ng gobyerno po, no? Ano po ba dapat ang ideal? Ito po bang present po na ito, masasabi po ba natin po fair enough or kulang pa po ito?
Kasi po, Idol Mark, yung mga previous sa administrasyon, nag 80 lang yan eh dati eh.
Oo.
Tapos naging 160. And then nung nakaupo na po ang ating presidente, naging 280 sa Land Bank sa DBP. Yun yung subsidy eh.
Opo.
Tapos ngayon po, pumasok na rin po yung private bank, nasa 360 po dahil nga medyo matagal dun sa DBP saka sa Land Bank. May mga pumasok na po mga private, siguro mga anim po ito. Ganun po, 360,000. Yung alternative certificate, diretso na po yun kapag umutang at nakita ng bangko naman na maayos naman yung mga dokumento namin, Nagpapadala po ang ating DOTR, LTFRB at kung saan man mga ano yung mga area regional, yung alternative certificate po, diretso po dun sa ano, sa principal, dun sa mga bangko. Hindi po namin nahawakan yung mga subsidiya. Kumbaga tuloy-tuloy naman po yung paglalabas ng subsidy eh. Tuloy-tuloy naman po yun. Kaya lang, yun na nga lang po, yung ating mga route rationalization, after 2 years and a half pa po, di ba, inuna po yung consolidation. Pagkatapos ng consolidation po, habang inaayos na yung mga papeles, ang mangyayari po dito, after 2 years naman, kapag medyo roadworthy pa yung mga sasakyan namin, after 2 years and a half pa po kami, Idol Mark, magpapalit ng mga sasakyan. Kaya yung ating mga traditional jeep, yung ating mga traditional UV, yung pa rin yung bumabiyahe na nakakonsolidate na po. And then, gradually, unti-unti po namin mapapalitan yung aming mga sasakyan para matapos na po yung target nila, 2026, tapos na po yan, mapapalitan na po. Unti-unti po yung mapapalitan yung ating mga traditional jeep na mga nakamodernize na mga sasakyan at ganoon din po yung mga UV natin at mga multicab sa mga regional. Kasi kasama ang multicab dito eh, ano, Sir Idol Mark. Yun nga po yan, kumbaga, naka-consolidate na po kami. Unti-unti na pong papalitan yan, lalo-lalo na po yung mga unworthy road, ano, yung mga sasakyan, medyo sira na, medyo lumang-luma na, nakatagilid na tayo. Pwede nang pinapayagan na pong umutang yan.
Okay.
Yung ano, yung yan.
Yung pong napag-uusapan po yung unit po, Ma'am Liberty, yung pong hinihiling po ng ilang mga transport group din na natignan po itong mga local manufacturers and even ito pong mga ano po, itong mga ano po natin, ng mga senador po natin po talaga na sinasabi nila sa DOTR, LTFRB, eh, dapat ang una niyong ayudahan dito ay yung pong mga nagpo-produce na mga local manufacturer natin para makapag-produce tayo ng affordable na klase ng mga modernized jeepney. Ito po ba?
Oo nga po.
Yes po.
Yun nga po yan. Ang nangyayari po kasi, yung mga saraw naman natin, eh, gustong-gusto naman namin kasi kailangan din natin ng more. Kaya nga, to any half pa po magpapalit ng mga sasakyan. Kasi nang mahanap, gumagawa pa rin po ng pamamaraan ng ating DOTR, ang ating Presidente Marcos, na makahanap ng pondo para mapondohan din po yung mga gumagawa ng Saraw, yung ating mga gumagawa ng Francisco, na gustong-gusto rin po namin yan. Yun din palagi ang nire-request ko Sa ating presidente kahit na 2 years ago, di ba, Mr. Idol Mark, na sana magkaroon po tayo ng planta dito na dito na gagawin, magkakaroon ng hanap buhay yung iba nating mga kababayan.
Opo.
Kapag dito na may planta na tayo, madadagdagan yung ating mga trabaho. Pero ang nakakaano naman, last 2 years ago, kailan ba? 3 years ago, yun nga po, eh, wala naman po kasing budget na inilalabas ang ating gobyerno para dyan, na sana nakatutok dyan. Yung sinasabi nilang budget na 6 years ago, yan po yung galing sa kaila Secretary Tugade, na sila po yung nag-intindi, nag ano niya, sila Presidente Duterte, sila po yung nag-ano diyan eh, nag-start. Kasi before naman, wala na mga consolidation. Nagkaroon tayo ng consolidation. Dati modernization lang eh. Kaya medyo doon po yan na nanggaling. And then sinalo ng ating the next administrasyon na si ating Pangulo Marcos. Siyempre, sinalo rin nila DOTR Secretary Jaime Bautista at ganun din pong ating Chairman Guadiz. Ngayon, pinagpapatuloy po nila, 3 years pa lang naman silang nakaupo, wala, meron pa, meron na ba? Malapit na. O kaya ang daming gusot po, ang daming naging problema na mga butas, yung sasabi ng butas, inaayos naman po nila.
Apo.
Yung ating rational.
Ma'am Liberty, Opo.
Okay.
Ma'am Liberty, doon po sa ano po yung mga yung pong traditional ang mukha ng jeep na modernized na po siya, may mga pumapasada rin po diyan ng mga miyembro po ninyo na ganito po. Like for example, traditional ang mukha niya pero air conditioned or kaya maganda.
Oo, kasi meron naman konti, oo, konti. Kasi nga ang nangyari po diyan, wala pong pondo na pampagawa ang ating Sarao at ating Francisco.
Opo.
Kaya siguro ang ginawa nila Secretary Tugade, umu-order na nga lang talaga. Kasi nga sa sobrang dami nga po, volume po yan, umu-order na lang sa mga sa Korea, sa China, sa Japan, kung saan-saan, di ba nanggagaling ngayon. Pero yun na nga po, sabi nga namin na, sinasabi nga ni ating ng aming mga grupo, Magnificent Seven, na sana magkaroon na nga po ng planta dito. Kasi kung marami pong gumagawa niyan ng mga traditional jeep natin, andyan naman kasi may mga gumagawa naman po talaga, Isuzu Philippine Japan, dito lang ginagawa eh. Yung ating mga ibang Hyundai, dito ginagawa yan. Kaya lang siyempre, taga ibang bansa na. Kaya yun na nga, sinasabi namin na magkaroon na ng planta, sir.
Correct.
Yun ang pinaka-rest. Pero hindi dapat nila suspindihin at wala naman silang dapat I-extend kasi 7 beses na nga pong in-extend eh. Kaya lang po na-extend, eto pinapaliwanag ko po. Dahil po sa akin, talagang naghihingi po ako ng pasensya kay Secretary Tugade. Sir, sabi ko, Secretary, hindi pa, marami pa ho sa tao ko ang hindi nakakonsolidate. Sana makahabol po sila.
Okay.
Yun po yan.
So yan po maliwanag.
Kaya Na-extend po yan. Opo, yun po talaga yan. Dahil ang ACTO po eh napakarami po talaga. May multicab po kami, meron kaming UV, meron kaming jeep, at meron din kami mga members ng tricycle. Kaya yung tricycle naman, late pa naman yan. Wala pa naman silang consolidation.
Sa ano pa lang naman, jeepneys pa lang.
Nandun kami Oo, o jeepney pa lang, UV, saka multicab, naka-consolidate na yung mga regionals namin.
<laughs>
Saka, ang dami-dami po. Kaya talagang humingi ako ng pasensya na doon sa ating secretary noon at pumalit na po to si ating kalihim, Secretary Jaime Bautista ng DOTR. At yun din po sa ating Chairman Guadiz. Ako po yung humihingi ng palagi extension.
At napagbigyan po naman to. Ma'am Liberty.
Napagbigyan po ako.
Okay po. Maraming salamat po sa oras po at pagkakataon na kayo po ay ma-interview po namin. Maraming salamat po, Ma'am Liberty De Luna.
Magandang umaga rin po sa inyo at maraming maraming salamat po sa Luzon, Visayas, Mindanao at diyan sa IFM Dagupan, sa mga members ng ACTO dyan at sa lahat ng nakikinig po sa inyo. God bless you po, Sir Idol Mark Espinosa.
God bless po. Ma'am Liberty De Luna, presidente po ng ACTO Nationwide.